Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa feed conversion at cost of production ng itlog ngayong November 2023. So kagaya ng sinabi ko doon sa nakaraang video ko, mga 2 years ago siguro or a year ago, na ang feed conversion ay hindi pareho ng total feed consumption. Dahil ang total feed consumption ay yun yung kinain nila sa buong, halimbawa sa buong buwan, magkano, ilan yung kinain niya, total na kinain nila, ganon. So, yung feed conversion naman, yung total ng feed consumption nila to produce an output na yung walang tapon-tapon ha. Basta yun yun, kung total na kilograms ng feeds na kinain nila para makaproduce ng isang dosenang itlog. Dito, uulitin ko ulit na i-explain lahat, no? Kasi sigurado na hindi na nakikita ng mga bagong viewer yung mga video ko na yon kasi tagal na, <laughs> isang taon, dalawang taon na yata yon. At kung hindi naman recommended na yon, edi wala, no? Kaya uulitin ko for the sake of the new viewers, uulitin ko ulit ang pag-compute at pag-explain. So, ang gagamitin nating data ay 1,000 heads na population. Yung feeds ay 1,585 per bag. So, kung per kilo na yon, 31.70. 31 pesos and 70 centavos. At ang daily feed consumption ng mga manok, no, 110 grams daily. Yung percentage ng egg production, 90%. Yun ang gagamitin natin. Kasi yung mga nakaraan na ginawa ko kasi, 500 heads population at saka 200 heads population. Tapos ang percentage ng egg production ay 90 at saka 85. Yun. Tapos may 70 pa yata akong ginawa nun. Pero yung mga feed conversion at cost of production kasi noon ay nakahalo dun sa kung magkano yung kikitain, ganun. Pero dito sa video ito, ililimit lang natin yung computation natin para madaling maintindihan. Ililimit lang natin yung computation sa feed conversion at saka cost of production. Kaya kung ikaw ay may backyard layer farm, or kung mas malaki pa, no, at hindi mo pa rin alam yung pag-compute ng feed conversion at cost of production, panoorin mo ang video ito. At kung meron kang layer farm, dapat alam mo din yung feed conversion talaga kasi para at least alam mo yung nakakain nila bago sila makaproduce ng 1 dozen of egg. Kasi yun yung tinitingnan doon, no, sa feed conversion. Ibig sabihin, mini-measure niya yung efficiency ng layer, kung gaano siya ka-efficient na mag-convert ng feeds na kinakain niya para makaproduce siya ng output, which is the isang dosenang itlog. Kagaya rin ito na yung sa meat production, no, kagaya ng broiler at saka yung mga native chicken na for meat production ang ginagawa. Yun, tinitingnan din yung efficiency nila para makapag-convert sila ng feeds into kilogram live weight gain. Ganon. So dito naman, itlog na 1 dozen. Titingnan kung ilang kilos ang kinakain niya bago siya makaproduce ng isang dosenang itlog. At sa efficiency, no, sa feed conversion, mas mababa ang value ng feed conversion, mas efficient yung manok na mag-convert ng kinain niya to produce an output. Yun ang ibig sabihin nun. So, umpisahan natin, no? So, 1,000 heads, 1,585 per bag na feeds, 31 pesos and 70 centavos per kilo kung di-divide mo yung 50. Pero dito, yung presyo na sinasabi ko, presyo dito sa amin. At kung titingi-tingi ka lang, 34 pesos per kilo ang benta nila. Pero ang gagamitin natin ay yung 1,585 pesos na presyo ng feeds para 31.70. So, yung 900 ay yung 1,000, no, yung 1,000 heads na population, ilan yung itlog na nailalabas niya kung 90%. So, meron 900 pieces, di ba? 900 pieces. Ngayon, ilang dosena yon? I-divide natin yon sa 12 para makita natin na ang result ay 75 dozens. So, yung 900 pieces pala ay 75 dozens. So, dahil 110 grams daily ang feed consumption nila at sila ay 1,000 heads, ang magiging feed consumption nila daily ay, total feed consumption nila daily ay 110 kilos. Yon, 110 kilos. So, lahat ng kukumputin natin ay yung daily lang, no? So, paano natin kukunin ang feed conversion? I-ano natin, no? Dahil nakuha mo na yung 110 kilos na total feed consumption nila daily, i-divide mo yon sa total dozens naman ng 900 eggs na nailabas nila sa isang araw. Kasi 90%, di ba? So, 110 divided by 75 dozens equals 1.466666 kilograms na feeds bago sila makapag-produce ng isang dosenang itlog.
At kung paano naman i-compute yung cost of production, imumultiply yung feed conversion na nakuha, no? So, yung feed conversion, ibig sabihin, yun yung timbang ng kinain nilang feeds bago mag-produce ng 1 dozen of egg. So, imumultiply ngayon yung 1.4666 times 31.70. Yung 31.70, natandaan nyo, yun yung sinabi kong presyo ng feeds per kilo. Kasi dinivide natin, di ba? 1,585 divided by 50 equals 31.7. 31.7. So, 1.4666 times 31.7 equals 46.49 pesos. So, ibig sabihin, gumastos ka ng 46 pesos and 49 centavos, no? 46.49 pesos para makaproduce ka ng isang dosenang itlog. Yon. Ngayon, kung kukunin mo naman yung cost, yun yung cost ng ano ha, yun yung cost of production ng 1 dozen of egg. Ngayon, kung gusto mo naman kunin mo yung ano, yung per piece, no? So, yung 46.49 i-divide mo ng 12. At syempre, kailangan interested kang malaman, <laughs> no, yung cost of production mo per piece of egg. Kaya i-divide mo ngayon yung cost of production mo ng per dozen of egg, no, na which is 46.49 divided by 12. Kasi isang dosena ay 12 pieces. So, divided by 12 equals 3.87. So, yun yung cost of production ng bawat itlog. Ganon. Kaya no wonder na mahal ang pagbigay nila ng isang tray sa market, ganyan, kaya sa mga sari-sari store. So, mahal yung isang tray na, no? Kasi ang cost of production per piece naman pala ay 3.87. Ganon. Kasi nga ay mataas ang presyo ng feeds, di ba? Mataas yung egg production percentage niya, pero mataas naman ang presyo ng feeds. Kaya medyo parang mataas <laughs> ang cost of production niya. Ganon. So, kung bababa naman yung cost of product ay yung egg production percentage mo, halimbawa 85%, siguro at yung presyo mo ay mataas din, no? Bumaba yung egg production percentage mo, mataas yung presyo ng feeds mo, siguradong mas mataas pa ang cost of production mo at mas Siyempre mas mataas din yung feed conversion mo. Ganon. So, sana panoorin ninyong buo ito at para mabuo yung kaalaman na makukuha nyo dito sa channel ko. At bago tayo magtapos, <laughs> shout out kay Chacha YTV. Alam nyo, minsan tayong mga tagaturo minsan may nakakaligtaan, no? O kaya may napapabilis na sinasabi natin tapos hindi na na-e-edit. <laughs> Iyon, si Chacha YTV, siya yung nag-comment. Oo, nag-comment siya. So, na-feeling guilty tuloy ako na hindi ko na-explain yung feed conversion dun sa native chicken kasi kung hindi niyo pa napanood yun, panoorin niyo. <laughs> Pero nandito na yung ibang explanation, no. Kagaya din, no, dito sa itlog at saka dun sa meat production kasi ang feed conversion ratio or feed conversion rate na tinatawag or feed conversion efficiency ay iba <laughs> doon sa total feed consumption. Yun yung hindi ko nasabi doon sa video ko na yon. Kasi alam niyo yung parang nag-assume ako na siguro napanood naman na nila yung video ko noon na yun ang explanation ko. <laughs> Nalimutan ko. So, yun. Para dun sa mga nakapanood, ito yung additional, no, na info doon sa cost of production. At saka doon kasi nag-focus ako sa cost of production ng native chicken para makaproduce sila ng pag nakaproduce sila ng 1 kilogram live weight gain. So, hindi ko nasabi doon na yung feed conversion nila ay mas mataas kaysa doon sa broiler kasi ang native chicken ay dual purpose yan. At yung broiler naman ay meat production talaga siya. Kaya mabilis ang conversion niya, no? Yung mas mababa ang feed conversion niya. Ibig sabihin mas mababa ang kinakain niya para makapag-convert siya ng 1 kilogram live weight gain. Eh, ang native chicken, dual purpose yan. So, pwedeng itlog, pwedeng karne. Kaya lang, pag sa karne, huwag mong asahan na magiging mababa yung feed conversion niya kasi nga native chicken yan eh. Di ba? <laughs> Yun. So, medyo mas mataas talaga yung medyo mas mataas yung feed conversion nila bago sila makaproduce ng 1 kilogram live weight. Which is yung dun sa video nagawa ko 3.2, no? Bago nag-convert ng 1 kilogram live weight gain. So, thank you Chacha YTV kasi nanonood ka. <laughs> <laughs> At sana marami yung mga bago, no? Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At yung mga sharer, salamat. Nagsishare, paki-share, tuloy-tuloy na paki-share yung mga video ko para mas kakalat pa yung kaalaman na nanggagaling dito sa channel ko. At shout outs lahat ng mga subscriber ko, both old and new, dito sa Pilipinas at doon sa ibang bansa. Oh, kasi meron din. Sana marami kayong natutunan at marami pa kayong matututunan dito sa channel ko. Free kayong mag-subscribe, mag-comment, magtanong. Sana pagpalain tayong lahat.